Suot ang makukulay at malikhaing kasuotan. Sabay-sabay na umindak ang mga mag-aaral mula sa labing isang paaralan sa bayan ng Pugo. Nagpasiklaban ang mga ito para maiuwi ang kampyonato sa Drum and Lyre and Street Dancing Competition ng taunang Tinungbo Festival. Bawat grupo may iba't ibang pasabog. Pitong taon na ang nakalilipas ng unang ipagdiwang sa bayan ng Pugo ang Tinungbo Festival. Pero kada taon, level up ang performances ng mga Pugueños.
Nung previous, due to pandemic, hindi tayo nakapag-perform. Kaya na-excite sila, nag-prepare talaga sila para sa event natin ngayon. And uh, I'm happy na lahat nagpa-participate. Nandito rin yung mga fourteen barangays natin, including yung mga business owners, nakiparade sila sa atin. So, kumpletong kumpleto.
All out sa kanyang performance si Aliyah, lalo pat ito na ang huli niyang taon para maipresenta ang Pugo Central School bago graduate.
Masaya naman po.
Kasi?
Tas para, para po din sa principal namin na matuwa po sa amin.
Si Jariel mula naman ang Bangonan Elementary School, Gina G rin sa kanyang drum performance.
Babawiin namin yung corona.
Galak naman ang makikita sa mukha ng mga Pugueño na maagang nagising, masaksiyan lang ang pagbubukas ng kanilang pista ngayong araw. Nagsimula ito sa isang parada.
Ah, masaya, sir. Go po, go, go. Eh, para makapanood po, maka, ano, yung ma- masayang mga bata po. May inspirasyon po yung mga bata.
Ang pagbubukas ng Tinungbo Festival twenty twenty-four, kasabay din ng pagdiriwang ng bayan ng kanilang ika-isang daan at labing tatlong founding anniversary. Simbolo raw ito ng matibay na relasyon ng mga Pugueños at pagkakaisa dahil sa pagmamahal sa bayan.
Maragsakan na unay kasi makita nga adda iti panagmaymaysa iti community tayo. Kaya't nasawan na po ay ayaten tayo iti ili tayo. Kaya't nasawan bigbigan tayo nga datayo ket taga-Pugo ken adda iti sarili tayo nga identity. Daytoy Tinungbo apo isu ti mang-represent kinya tayo, isu ti unique nga adda kinya tayo ditoy ili tayo. Isu apo iti abangan ti dadduma nga ili, isu ti buybuyaan ti dadduma nga ili.
Pasilip pa lang daw ang mga aktibidad ngayong araw sa higit sa isang buwang selebrasyon ng Tinungbo Festival, kung saan inaabangan na rin ang sabay-sabay na pagluluto ng mga residente sa kawayan o sa lokal na lingwahe, pagtitinungbo. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.